Uy, bago to ah. Sisig pansit o pansit na may sisig. Nagkayayaan nga kami ng mga tropa mag food trip ngayong gabi kaya tamang long rides kami sa malapit. Hanggang sa napadpad kami dito sa Central Signal Taguig dito sa Pre-Paluto. Meron nga sila ditong pansit na may sisig na perfect panghanda sa birthday ng tito mo. Meron silang affordable na chicken laureate, may kare-kare din sila na sigurado magugustuhan mo ang sauce neto. May kanya-kanya pala tayong panlasa, ikaw na humusga pag kumain kayo dito pero para sa akin eh panalo to. Meron din silang pork chop na naka-unli gravy. May rice bowl chicken fillet din na grabe sa dami ng Chinese style fried rice. May tamis anghang overload chami din sila na masarap food tripin. Meron din silang bangus sisig, chicharon bulaklak sisig at pork sisig. May mga chicken wings din sila dito at meron ding Chinese style fried rice platter. Kaya sa mga gustong makatikim ng mga ganitong klase ng pagkain, eh i-search nyo lang sa Google Map ang Pre-Paluto. Lalabas agad yan. Kaya tara, food trip na tayo.
So guys, nandito nga pala kami sa may Pre-Paluto, no? Bale, eto, umorder pala kami dito ng Chow Pan Platter. ninety-nine pesos lang, oh. Ang dami, oh. Siyempre, konti lang kukunin natin. Diet tayo, eh. <laughs> Sisig chicharon bulaklak. Tikman natin. Bale, itong chicharon bulaklak nila guys na sisig, one hundred fifty pesos. Mm. Mm. Sarap nito. Ito naman yung kanilang bangus sisig guys. Titikman din natin to. Bale guys, one hundred fifty pesos din to, no? Mm. Mm. Ito naman yung kanilang pork sisig. You know? Pang. Mm. Mm. Siyempre, titikman din natin tong kare-kare nila, oh, you know? Mm. Ang talong. Oh, sitaw. Oh. Mm. Ito naman yung kanilang pansit sisig guys. Oh, kakaiba eh, no? Pansit sisig. one hundred fifty pesos lang to. Yung yung serving niya, ang dami, oh. Diba? Oh. Kuha tayo pare, oh. Siyempre, lagyan natin ng gulay. Ito yung sisig guys, oh. Tikman natin. Mm. Bumagay sisig, ah.
Kakaiba to mga pare ko yung flavor na ito, sweet patis. Ito, ninety-nine pesos lang, apat na mga pare ko. Ayan oh. Tikman natin to. Mm. Kakaiba nga yung lasa pare ko, ang sarap.
At titikman ko itong pork chop nila na ninety-nine pesos, unli gravy, unli rice na rin yun. Tignan nyo naman kung gaano kalaki, oh. Ang kapal din yan, hindi dinaya ah. Ayan oh. Tikman natin. Mmm.
Mm. Tamis anghang nila na overload. Ayan oh, chami daw tong pansit na to eh. So tara tingnan natin. Oh. Mm. Ang sarap. Tingnan nyo naman mga mare oh. May palo yung anghang ah. Ito nga pala yung rice bowl chicken fillet nila guys oh. Sobrang solid, napakaraming laman.
Pare kayo, magkano yan?
ninety-nine pesos lang pare ko.
Ay, mura lang ah.
Ito yung pagkain na kapag inayom sa jowa mo kaya tropa mo, hindi ka tatanggihan.
Uy.
Ganyan oh. Kala mo ako first bite?
Ano? Ano? Sana all.
Tropa yung first bite pare.
Ano? Kinilig! Kinilig! Masarap. <laughs> Hello?
Ayan sinasabi ko, natanggihan niya ba?
Hindi.
Ito na, second bite. Ako na to eh.
Kamusta pare ko?
Sobrang solid pare ko eh.
Worth ninety-nine pesos. Naka-chicken laureate ka na mga boss, oh. Malutong talaga, oh. Oh. Sarap.
Guys, baka nagtataka kayo ba't ang dami kong tinikman. Tignan mo yung in-order ko, ayan o. Oh. Yan. Para sa aming lahat yan, pare ko. At ito yung midnight snack namin. Sarap din itong chopan, no? Chopan pa lang, ulam na. Mm.